Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Zaren Yesha A. Marcos mula sa Pangkat Apat. Ngayon po ay tatalakayin ko ang ikalawang digmaang pangdaigdig, sanhi. Ano nga ba ang ikalawang digmaang pangdaigdig? Ang ikalawang digmaang pangdaigdig ay naganap mula nineteen thirty-nine hanggang nineteen forty-five sa pagitan ng Allied Powers at Axis Powers. Nagsimula ito nang salakayin ng Germany ang Poland at kumalat sa iba't ibang bansa. Maraming namatay at nasirang lugar, at sa huli nagwagi ang Allied Powers at nabuo ang United Nations upang mapanatili ang kapayapaan. Mga sanhi sa ikalawang digmaang pangdaigdig. Una, pag-agaw ng Japan sa Manchuria. Noong nineteen thirty-one, inagaw ng Japan ang lungsod ng Manchuria. Kinondena ng Liga ng mga Bansa ang Japan dahil mali ang ginawa nito. Kasunod nito ang pagtiwalag ng Japan sa Liga ng mga Bansa. Ikalawa, pag-alis ng Germany sa Liga ng mga Bansa. Ang Germany naman ay tumiwalag sa Liga noong nineteen thirty-three sapagkat ayon sa mga Aleman, ang pag-aalis at pagbabawal ng Liga sa pagsasandata ng Germany ay isang paraan ng pag-aalis ng karapatang mag-armas. Matapos tumiwalag, pinasimulan ni Adolf Hitler, leader ng Nazi, ang muling pagtatag ng sandatahang lakas ng bansa. Layon ni Hitler na labagin ang kasunduan sa Versailles na naglagay sa Germany sa kahiya-hiyang kondisyon. Binalak niya muli ang pananakop. Bilang sagot ng mga bansa sa paghahanda ng Germany, ang France ay nakipag-alyansa sa Russia. Ikatlo, pagsakop ng Italia sa Ethiopia. Sa pamumuno ni Benito Mussolini, sinakop ng Italia ang Ethiopia noong nineteen thirty-five. Tuwirang nilabag ng Italia ang kasunduan sa Liga, Covenant of the League. Ikaapat, digmaang sibil sa Spain. Nagsimula ang digmaang sibil sa Spain noong nineteen thirty-six sa pagitan ng dalawang panig. Ang dalawang panig ay Pasistang Nationalist Front at Sosyalistang Popular Army. Nanalo ang mga nasyonalista. Marami ang nadamay dahil sa pakikialam ng ibang bansa. Ikalima, pagsasanib ng Austria at Germany, Anschluss. Nais ng mga mamamayang Austriano na maisama ang kanilang bansa sa Germany. Sumalungat naman ang mga bansang kasapi ng Allied Powers, Pransya, Gran Britanya, Estados Unidos. Tumutol si Mussolini sa unyon kaya nawalan ng bisa ito noong nineteen thirty-eight. Ito ang kinalabasan ng kasunduan ng Italia at Germany sa Rome-Berlin Axis. Ika-anim, paglusob ng Czechoslovakia.
Noong nineteen thirty-eight, hinikayat ni Hitler ang mga Aleman sa Sudeten na pagsikapan na matamo ang kanilang awtonomiya. Dahil dito, hinihikayat ng Inglaterra si Hitler na magdaos ng pagpupulong. Ngunit nasakop ni Hitler ang Sudeten at noong nineteen thirty-nine ang mga natitirang teritoryo sa Czechoslovakia ay napunta rin sa Germany. Ikapito, paglusob ng Germany sa Poland. Pagpasok ng mga Aleman sa Poland noong nineteen thirty-nine. Tuwirang pagbaliktad ng Germany sa Russia sa Kasunduang Ribbentrop-Molotov. Isang kasunduan ng hindi nakikidianam. Isang kasunduan ng hindi pakikidiyama. Ang pagbaliktad na ito ay dulot ng mga sumusunod na pangyayari. A. Hindi pagsali ng Russia sa negosasyon tungkol sa krisis ng Czechoslovakia. B. Pagkainis ng Germany sa Russia nang magpadala ito ng negosyador sa kasunduan ng pagtutulungan ay hindi importanteng tao. Buod. Ang mga sanhi ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig ay ang matinding galit ng Germany sa mabigat na parusang ipinatang ng Kasunduan ng Versailles. Ang pagnanais ng mga diktador tulad nina Adolf Hitler, Benito Mussolini at mga lider ng Japan na palawakin ang kanilang kapangyarihan. Ang pagbagsak ng ekonomiya dahil sa Great Depression. At ang kabiguan ng Liga ng mga Bansa na mapanatili ang kapayapaan at mapigilan ang mga bansang nagsimulang gumawa ng pananakop. Pamprosesong tanong. Una, kailan nagsimula ang digmaang sibil sa Spain? Ikalawa, sino ang pumasok sa Poland noong nineteen thirty-nine? Ikatlo, sino ang nanghikayat na magdaos ng pagpupulong?